Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang tagal-tagal ko yata hindi nakapag-upload. Ay nako, nakapag-vlog. Ang tagal. By the way, kararating lang namin. Galing kami Antique. Isang buwan kami doon. Sobra. <laughs> Nagsuklay ako ng buko kasi nga mula kaninang umaga, ay kaninang hapon ligo ako. Hindi pa ako nagsuklay. Yael! <laughs> Hindi pa ako nagsuklay, kaya nagsuklay ako bago magano. Wait lang, magtali muna tayo. Ano ba yun? Tali ko na buhok ko. Mainit? Diyos ko, grabe ang weather dito. Sobrang init pa rin. Hindi pa rin nagbago. Akala ko pag uwi, pagbalik namin dito, mahigit kami isang buwan. Kasi sobrang init noon, di ba? May kami nag, ano, May thirteen kami nag, nag, nag-alis dito. Then, June twenty-seven kami dumating. Actually, July one ngayon. Wala akong gaanong kinuwang vlog doon or uh, nakipag-video doon sa may probinsya namin. Gawa nga, uh, sobrang, yung anak kong lalaki, napaka, ano guys, napaka tawag doon? Oh, hindi naman siya kulit. Maano lang talaga, ayaw niya lang talaga mawala ako sa paningin niya. Kaya hindi ako makakapag-vlog doon ng maayos. Mayroon ako mga kunting video. Hindi ko pa rin na-upload. Yan, ma-upload ko rin naman yun. Papanood nyo rin yan kasi kailangan ko na mag, ano, maghanap buhay. Dapat magbubook kami ng ticket namin, mag-aeroplano sana kami nung umuwi. Buti na lang talaga hindi kami nag, nag-book ng, ala, hindi kami nag-book ng ticket kasi nga, ay, ito yun na nga nangyari. Hindi kami,
Ah, gusto mo pa? Avocado?
ayoko na. Maubos mo ba yan? Kung hindi, ay kainin ko.
Lagay ko muna sa ref para lumamig.
Tapos, namatay nga yung, ano, diba, nakita nyo man sa video dyan, namatay yung bayaw ko, at saka yung pamangkin ko na panganay. Panganay sa lahat ng pamangkin kasi si mama nila yung ate ko, yung sa Singapore. Tapos, or, or, aurada yun guys, umuwi. Kasi nga, kailangan umuwi niya. Buti na lang pinayagan siya ng amo niya. Sobrang bait ng amo niya talaga. Nakakapag-intindi. Na ano yun, na-disgrasya sila sa motor. On the spot talaga, dead on the spot sila. Kaya, grabe. Ay, sobrang sakit. Kung mas, kung masakit sa akin, mas lalo sa kapatid ko, guys. Kawawa. Nilagay ko na doon yung bawang kasi magkalat-kalat dito. Yung weather doon sa may sa Antique. Ay, ang lamig! Tapos araw-araw pa. Araw-araw pa umuulan. Ialo ko na lang ito.
<laughs> Nagdala kami ng langkawas.
May
Alam, yung nilalagay sa, basta langkawas, alam niyo yun.
luya din yan, ma?
Mm, hindi, hindi, hindi. Lang, basta langkawas yan. Laking probinsya lang ang makakaalam niyan. <laughs> Parang luya din siya, yung nilalagay sa suka.
Ito
Grabe, umuulan doon magdamag, araw-araw, yan. Minsan, minsan umiinit siya ng umaga, pag alas onse, alas dose, ra, ulan na na, maghapon ra. Grabe doon, guys. Tapos malamig doon. Masarap talaga doon sa probinsya. Ano ako doon? Stress free ako doon, guys. Dito, grabe. Sa init pa lang, ma-stress ka na. Kasi sobrang init talaga dito. Ang akala ko talaga, mag-aano na eh. Mag... <coughs> Excuse me, makati mo ang lalamunan ko. Maglalamig na eh, kasi akala ko nga, di ba, umuulan doon, akalain mo bagyo, tapos kidlat pa yan, tapos nag, nagliligo kami sa ulan, tapos ako, anak ko, asawa ko, yung asawa ko, huli na na yan umuwi. One week lang siya doon, hindi nga umabot one week eh. Mamadali mag-uwi. Grabe doon. Hmm, sarap. Tapos dami-daming prutas doon. Iba-ibang prutas doon makain mo. At saka, ano pa doon ah.
Mama, ba't kumain siya ng avocado mo?
Hindi yan kumain si Bibi. Balat na yan, tapon mo doon.
Pero, pero binilhan siya, binilhan siya.
Hindi nga kumain. Nang alin? Wala ah.
Ah, binilhan niya tayo ni Papa?
Nang alin? Oo.
Avocado.
Inubos mo?
Eh, kaya pala
Ay, kaya sabi ko, gusto ko parang andoon na lang kami. Di ba, nak, masarap doon.
Ha?
Masarap. Ah. Ma- masarap lagi doon pagkagising mo. May mga maririnig ka. Maririnig ka na ano ng ibon. Tapos, after ng mag-ulan, lalo na maghap paghapon, kahit hindi na hapon, nagpa-fog dun.
Ayan guys. Oh, nagkapal na siya.
Grabe.
Kumapal na. Mas lalong kumapal na. Pati sa loob ng bahay. Yun! Malamig dito.
Ilang piraso lang naman yan. Ang mahal ng isda dito. Doon, one hundred santiki, makakabili ka na fresh pa. Dito, one eighty daw to binili ng asawa ko. Wala pa daw isang kilo to. Ay, naku. Diba? Kanina, nilagyan ko na ng suka. Ayan. Gusto ko yung maraming ingredients. Para masarap. Mamaya, pakita ko sa inyo kapag naluto na. Ika lang. And ito. Yan, ilagay natin. Oh. Gasa muna natin ito. Mm-hmm.
Yan. Saka, ay, grabe sa ilong ba? Bakit nilagay ko dito yung hindi ano? Yung bilog lang sana. Ito yung binili ng anak ko. Okay na to. Ay, <laughs> excuse me. Asin kami dito. Kaya lang, dito yung asin namin. Sa may, oo. Yan. Dito pa rin kami nagluluto, guys. Ala! Nakalimutan ko. Baka hindi nakulo to yung aking uh, sinaing. Dumi na, oh. Mas marami pa akong gasan. Oh my gosh. Ala, guys. Wait lang. Wait lang, awin natin. Hmm? Papatay na yung, to, yung ano ba? Buti na lang maraming kahoy. Ala ka. Baka mahilaw itong... Hindi naman. Harang-harangan lang natin para maluto pa ba? Kunting apoy lang. Hala, ang, ang, ang ganda ng, ng bulaklak doon, guys. Ng nanay ko. Pagkaaga, yan ang makikita mo doon. Ayan, kunting, la, kunting ano lang na para maluto. Then, ay, o diba? Kita nyo lang ang asin ko. Hindi ko pa nakuha. Actually, may bulaklak ako. Kaso lang, walang siling green. Wala na. Hayaan mo na. Sarap sana pag may sili. Siling green. Ayan. Lagyan natin siya ng asin. Sinamakan pala kanina. Yan, naalala ko na. Naalala ko na guys, sinamakan pala. Yan, okay na yan kasi may suka naman siya. Sinamakan pala yung kanina guys. Ito, may ginawa asawa ko. Ayan oh. Inilagay na sa wine. Tapos, tuba yan. Ayan oh, tuba oh. Yan, may tira pa kami. Tapos ito, sinamakan yan. Ginawa ng asawa ko. Diyan siya kumuha. Dinala namin yan. Pero hindi pa siya, ano? Kasi tuba talaga yan. Bago talaga yan na tuba na ano ba namin. Tuba talaga na bagong nakuha pa sa puno. Minom nga ako eh. Tingnan niyo yung video niya. Tuba, guys.
Mapait-pait ng konti.
Ala tay imo itay.
Hindi siya matamis. Hindi katulad ng bagong kuwa, yung bagong, ano ito, buwang, bagong suwak.
Kasi may, may lalag. Marpait na.
Hindi man as, pait, aslom lang man.
Wasan na sumami.
Aslom lang to. Okay lang yan.
Pero kung mawasan mo lang,
Naya.
Ano ba
Ha?
Imbes nga lima, itlog manok imo ramang tatlo.
Nora?
Oh, tay.
Saan ko muna lagay <laughs> ang sinaing natin. Tapos dito ay kunting ano lang, apoy lang para malaga siya talaga siya guys. Ah, masarap siya. Kasi ang ulam namin noon nung umuwi kami sa probinsya, ay nung, oo, nung umuwi kami, tapos ayaw kasi ng mga fried chicken, fried chicken na yan. Nung umuwi kami sa probinsya, inulam namin sa barko, baon namin. Kasi di ba ilang, ilang, ilang araw, ilang oras. Tapos, yun yung ulam namin, aloy. Yung tulingan ba? Aloy tawag sa probinsya sa amin eh. Ulam namin yan, paksiw, tapos pinirito ko. Ang sarap. Tapos, pag uwi rin naman dito sa Manila, pabalik, yun pa rin ang ulam namin. At least, hindi siya mapapanis kasi suka lang. Kumbaga, nilaga ko sa suka siya, guys. Malay natin, makauwi ako ulit dun. Kali kaluyaan kang Ginoo, kang Diyos. Pauwi tayo ulit doon. Magkaroon tayo ng pera. Kasi, aray ko. Magkano din kaya ang pamasahe namin? Nasa malaking bagay din yun sa tulad natin. Tulad ko. Kasi, ang pamasahe doon, papun- barko, two two. Ay, to hindi. Papunta doon sa ano, two three. two three ang pamasahe papunta doon. Eh, dalawa kami ng anak ko, babae. Tatlo kami lahat, pati lalaki. Yung lalaki, barko lang ang pamasahe niya. <clears throat> Kasi kandong sa akin. Tapos yung anak ko, may puan talaga, two three pa, two thousand sa kanya, sa akin two three. May discount kasi bata pa siya. Tapos, sa barko, four hundred ang pamasahe ni Yael, yung bunso. Tapos, pagkabalik dito, ang pamasahe ko, two one. Parang mas mura pabalik sa uh, Manila, two one. two one yung kay papa niya. Tapos, sa anak ko babae, kandong kay papa niya kasi hindi naman pwede ihiwalay sa amin. Saka nakatipid kami. Tapos, sa barko lang ang pamasahe siya, nine fifty. Kasi eight years old na siya. Tapos, yung bunso, four hundred ulit kasi kandong man siya sa akin. Ngayon, pamasahe namin guys. O, di ba? Malaking rin yun. Gastos pa namin sa probinsya. Ay, okay na yan. Basta imp- ang importante, nakauwi kami kasi twenty eighteen last pa namin umuwi, nagbakasyon eh. Kaya umuwi kami noon. Tsaka ano talaga, <clears throat> Kailangan ko talaga umuwi kasi yung pamangkin ko nga namatay. Eh, last ko nakita sa kanya. Ilang taon si Budsman. Binata na siya guys. Kaka seventeen lang niya ng araw na yun nung na-aksidente or namatay siya. Binata na siya, seventeen years old. O, diba? May binatang binata. Tapos ang dami niya pangarap sa buhay. Matalino pa siya. Wala eh. Ah, maaga siya kinuha ng Lord. Tapos kasama papa niya. Sabay silang namatay. Grabe nga dagok sa buhay namin. Lalo na sa ate ko. Bumalik siya agad June five. Nauna siya sa amin. May kami thirteen uwi sa probinsya. Nauna man siya sa akin ng ano, on the spot. Kinabukasan sa agad umuwi kasi naawa yung amo na sa kanya. Pinauwi ka agad. Naawa nga din ako eh. Masakit nga sa amin pamangkin ko. Pamangkin namin siya. Tapos lalo sa nanay niya. Masakit. Grabe pawis ko guys. Oh. Parang init kasi. Sabi ko sa inyo, sobrang init dito eh. Pagdating ko dito sa bahay namin, ay, grabe na. Paka dumi na. Ay, naku. Pero minsan naman talaga, kahit nandito ako kalat naman pag tinatamad ako mag, magli-, maglinis. Mabuti naman, sweet sila. Minsan talaga yan. May pagka ano din itong lalaki to eh. May matapang yun, nag-aaway sila yan. Tapos doon ko na-realize na sa, sa buong isang buwan namin doon. Survive naman kami kahit hindi pa nagpadala asawa ko. Isang buwan kami doon bago siya umuwi. Survive naman, hindi naman siya nagpadala. Nakakain kami naman doon. Tapos kasi may mga kahit pa paano, hindi naman po. Sabi niya nga nanay, kung anong kain namin, kain nyo din naman yan dito, nanay. Basta kung ano lang eh ang meron, yun lang. Hindi kayo maghanap. Eh, sabi ko kay nanay, parang akala mo sa akin, hindi sanay. Parang akala mo sa akin, Manila, Manila ako. Yung anak ko nga eh, kung ano lang ang meron, yun kain. Pero dito yung lumaki sila eh. Dito yung pinanganak eh. Ako pa kaya eh, doon ako lumaki. Eh, yun ang sabi nanay. Paliwanag na lang naman. Sarap. Eh, parang maanghang yata to. Sana magustuhan ng anak ko kahit maanghang konti. Parang kulang tayo sa ano guys. Nilabas ko yung bawang. Hindi ko naman nagamit. Hindi naman, hindi ko man dinagdagan. Dapat pala, dinagdagan. Tikman-tikman natin. Kasi gusto ko yung perfect talaga siya. Hindi siya, hindi siya maalat. Hindi rin siya, siya matabang. Lagyan ko siya ng kunting tubig. Patak-patak lang para iba pa rin kasi may tubig-tubig kunti para lumambot siya. Iba kasi pag may tubig.
Yan. Patak lang siya guys. Ayan siya. Oh, di ba? Ah, may nilagyan ko ng flashlight para maliwanag, maliwanag na makita niyo talaga siya guys. Oh, di ba? Kunting tubig lang nilagay ko. Yung lata, oh. Iyan, itong sardinas na to, hinalo ko yan sa langka kasi may dala kaming langka isang piraso. Ginataan namin, tapos may dala pa rin kami niyog. Mayan pa, oh. May dalawa pa kaming malalaking niyog, panggata. Yan, hinalo namin dalawang sardinas, langka, may gata. Tapos may munggo na, nilagang munggo. Yan, hindi na ako nag-vlog kasi, hey, iwan ko nga, iwan ko nga guys. Iwan ko lang talaga. Ba't ako, ba't ganun ako? Ayaw ko na mag, parang ginatamad ako. Kaya lang, wala kayong update sa akin. Wait lang bala guys. Kumuha lang ako ng sapin ko. <laughs> Ayan na oh. Simula nung nalipat kami dito, hindi pa ito nagagamit. Oh, may sapin pa ako dito oh. Oh. Sapin yan sa kaldero. Simula naglipat kami dito, hindi pa ito nagamit. Pa kami bumili ng gasol, ng gas. Ang laman yan, tangki namin, no. Kasi nasa nine hundred na daw. Parang kunti na lang siya, guys. Yan. Lagyan natin siya ng oil. Yan, okay na yan. Ayan na siya, guys. Oh, yung ulo, nawalan ng ulo dito ko nilagay. Tapos, yung mga ingredients nandiyan na rin. Tapos, may kunting no sa taas lang. Ay, sarap. Kung baga, pa, after ko ng paksiw sa, tapos, tinutuyuan ko talaga. Tapos, lagyan ng mantika. Then, ganyan na siya. Yan.